Meron na po akong importanteng sasabihin sa inyo na nagkalat na ngayon ang mga turo ng mga bulaang mangangaral. Ika nga eh, kung merong mga bulaang mangangaral sa Biblia, ay meron din po namang mga bulaang maestro. Ang mga peke na mga maestro nagkalat ngayon sa Facebook, sa mga Reels, at saka sa mga YouTube. Sana po mga kapatid, huwag po natin sila tangkilikin. Iwasan po natin gumamit ng kanilang mga turo sapagkat ang kanilang turo ay may kaakibat na karma o sumpa. Ayon sa nakasaad sa lahat ng mga aklat, bali ang lahat ng mga aklat ng karunungang lihim ay mga nakasaad na huwag na huwag ituturo ang nilalaman sa bawat aklat doon sa taong walang sikreto. Yung mga taong walang lihim, na hindi marunong maglihim sa karunungang lihim. Kaya nga tinatawag nating karunungang lihim. Ibig sabihin, tayo lang nakakaalam niyan, tayong mga nag-i-spiritual. Ang problema sa mga yan, bumibili ng aklat at pagkatapos, binablogs nila. Binablogs nila. Kaya ang sumpa na kanilang matatamo, madadamay ang sino mang tatangkilik doon sa kanilang binablogs ng mga orasyon, mga ano-ano pang mga tinuturo nila doon, para lang kumita ang kanilang vlogs or kanilang reels, no? Kinokontent na nila. Ang karunungang lihim ay kinokontent na nila sa kanilang mga vlogs. Kaya iwasan po natin tangkilikin ang kanilang mga itinuturo sapagkat may kaakibat na sumpa o karma. Sabi nga sa nakasaad sa aklat ng karunungang lihim, na ang nagtuturo ang siyang magpapasaan ng kaparusahan doon dahil doon sa maling paggawa or maling paggamit ng mga orasyon ng taong tinuruan. Kaya mga kapatid, huwag kayong magpapaniwala at huwag na huwag kayong gagamit ng mga ipinopost nila, itinuturo nila sa kanilang reels, sa kanilang content, sa kanilang vlogs. Huwag po tayong gagamit or huwag po tayong tatangkilik sa mga ganun. Dahil sila po ay hindi mga tunay na maestro, nagmamaestro-maestrohan lamang sila. Dahil ang tunay na maestro ay hindi nagkakalat sa Facebook or sa vlogs or sa mga reels, hindi nagkakalat ng anumang karunungang lihim. Ang tunay na maestro ay itinuturo niya doon sa group chat or sa page na kung saan ang nakakakita or nakakabasa lamang estudyanteng tinuturuan ng maestro. Maliban sa mga estudyante na nag-aaral ay wala nang nakakabasa na iba. Yan po ang tunay na maestro. Nag-iingat po. Ang tunay na maestro ay nag-iingat po. Nag-iingat na huwag makalabas kanino man ang mga lihim na karunungan gaya ng mga orasyones. Para sa ano pa at tinatawag nating lihim na karunungan pagkatapos ibinuyangyang natin, ipinopost natin sa Facebook, kinokontent natin sa Reels, sa mga video, or sa mga vlogs o ano-ano pa. Anong klaseng lihim na karunungan yan? Hindi na matatawag na lihim na karunungan, kundi ayan ay inihayag na. Yan po ay bawal na bawal. Kaya darating ang araw, kung kayo naman ay mahuhubog na sa kaalaman at kayo'y magiging bihasa sa kaalaman ng lihim ng karunungan, huwag na huwag po ninyong gawin sapagkat yan po ay ipinagbabawal. Ang sino mang magkakalat sa Facebook, sa mga vlogs, sa mga reels, ay magkakaroon, tiyak na magkakaroon ng karma. O parurusahan siya ng mga espiritu or yung mga tinatawag na kudam. Ang kudam po, yan po ang espiritong nangangalaga, banal na espiritong nangangalaga sa aklat. Kaya lahat po, mapaanting-anting man, mayroon pong kudam, tinatawag na kudam. Aklat, librito, mayroon pong tinatawag na kudam. Ano ba ang kudam? Ang kudam, lilinawin ko ulit, ang kudam na tinatawag ay banal na espiritu na siyang namamahala or nag-iingat or nagbabantay sa isang bagay or anting-anting man yan, librito or aklat man yan. Yan po ang tinatawag na, yan po tinatawag namin sa spiritual na kudam.
Kaya ingat lang po. Meron po ako sana ko ituturo sa inyo. Kung available kayo, mas maganda kung sa magkaroon tayo ng video call. Para ang hirap kasi mag-type eh. Kung ituturo ko sa inyo isa-isa, ang hirap mag-type, nakakapagod din mag-type sa haba. Minsan nagkakamali pa ang spelling dahil sa, siyempre, ang cellphone natin, keypad natin, minsan mali ng pindot. Kaya doon, kaya huwag kayong magpapaniwala sa mga ano, yung mga nagkakalat sa Facebook, sa internet, sa mga vlogs, kung sa ano-ano pang mga orasyon, mga aklat-aklat na yan. Sapagkat yan ay sadyang binawasan nila. May mga bawas yan. Ang totoo niyan, binabawasan nila yan upang gagamitin mo man ay hindi epektibo. O tama, hindi epektibo. Minsan naman, sadyang minamali nila. Marami, marami na akong nahuhuli dyan eh. Katulad ng mga aklat na nagkalat dyan sa mga Facebook, sa mga internet, sa mga Google. Marami na akong nahuhuli dyan. Ikinukumpara ko sa aklat na hawak ko, maraming mali doon sa Google. Yung mga nakasulat sa Google, maraming mali. Or hindi natin alam kung talagang nagkamali, pero alam ko talagang sadyang minali. Ginawang mali para kung gagamitin mo man, hindi mo rin mapapaobra yun. O, hindi mo pa mapapaobra. Bakit? Eh, mali eh. Ang orasyon kasi, oras na magkamali ng isang litra yan, mali na rin ang iyong bigkas. Kaya kapag mali ang iyong bigkas, hindi na yan gagana. Hindi uobra yan. Yung iba naman, tinatanggal nila, hindi nila sinasama ang mga susi. Nakikita ako na nasa mga Google, mga e-book na yan. Nakikita ko, maraming kulang. Sadyang kinulang nila, kinukulangan nila. Kinukumpara ko doon sa mga hawak ko na aklat, ay kumpleto yung nasa aklat. Bakit pagdating doon sa Google, sa e-book na yun, eh wala na eh. May mga kulang. Yung iba pinagpalit-palit pa. Halimbawa, ito yung laman sa number 1 na orasyon. Yung page number 1, ito yung orasyon na nilalaman. Pero tinanggal nila yan, pinagpalit. Yung number 2 ang inilagay nila na orasyon. Parehas ang title. Oh, parehas na to. Halimbawa, gamot sa sakit ng tiyan. Oh, ang inilagay nila doon, halimbawa, ang inilagay nila doon na orasyon is yung orasyon na Tawag nyo, halimbawa, pangkabal, taguliwas, kung ano-ano. Hindi tumatama, kaya pag ginamit mo, hindi epektibo. Bakit? Iba eh. Eh, gusto mong gagamitin yung panggagamot. O, yung orasyon ng panggagamot. Pag binigkas mo, hindi epektibo. Bakit? Ang inilagay nila doon na laman, na orasyon, ay hindi tunay na panggagamot, kundi, halimbawa, eh, sabihin natin taguliwas, or ito gano'n, et cetera, et cetera. Iba ang ginagamit nila. Kaya nahuhuli ko eh. Nahuhuli ko. Lalo na dyan sa yung aklat ng Encanto de Dios, Encanto de Dios, Biyahe Santa Maria de Avatar, no? Maling-mali, nakikita ko sa ebook doon sa Google, maling-mali, sadyang mali, lahat mali. Lahat mali. Kaya dyan pa lang, mga kapatid, huwag kayong gagamit mula sa Google.